Hello guys! Ayan, magluluto tayo ng ating pagkain ngayon. So, magda-diet lang tayo, wala tayong kanin, pero hindi naman nakakataba itong mga to guys. Oh. So, ayan. Ayan, kain tayo. Luto muna tayo guys. So, ayan na guys, ang ating foodie. Diba, cute na. Naglagay din tayo ng broccoli. Diba? At ayan, nag-ano ako ng bawang. Bawang yung aking ginisa dyan, guys. Tapos, naglalagay ako ng oyster sauce. Naglagay ako ng oyster sauce, guys. 2 kutsara. Diba? Tapos, naglagay din ako ng ketchup na 1 kutsara lang. Guys, lalagay ako ng Magic Sarap. Tama lang yung ilalagay natin. Ako ng toyo guys na mga 1.5 kutsara. Siyempre guys, iuna natin ilunod yung mga medyo matitigas. Yan. Huli na yung madaling maluto, yung malambot. Diba? Malambot na, no? Ayan. Medyo matagal maluto. Hindi naman matagalan, saglit lang, pero huli natin yung mga malambot. Na guys, yummy na. So yun guys, inano ko na yung ano, para hinalo ko na siya. Kasi luto na rin naman. Ayan, hinulog ko na siya. So ayan guys, malapit siya maluto. Kain tayo guys. Ayan na yung ginawa ko. Kain na tayo guys! Broccoli. Tamang-tama yes, oh. Sarap sausaw sa sabay, ano.
Hana. Hana. Hana, kawaii na. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun.
Oishi. Meka, masarap? Meka. Uy.
ママ、これしかない。
Ha?
これ。
So, yun na nga guys, natapos na yun ang ating pagkain. Nandito na kami sa taas ni Maika at natulog na nga siya. Ayan, tulog na. So, yun guys, hindi ko kinaya yung power sa niluto ko guys. Ayaw ko, first time ko lang yun. Hindi ko talaga siya naubos kasi naumay ako. Ewan ko kung ano, siguro dahil yun sa hindi pa pwede sa akin yung mga ganon. So, ang nakain ko nga yung crab lang at saka yung ano, talaba. Hindi ko naubos yung pusit at saka yung shrimp, yung hipon. Talagang naumay ako. Pero naubos ko talaga yung ano, gulay kasi mahilig kaming dalawa ni Amay sa gulay. Si Aman kasi hindi pwedeng kumain yun dahil nangangati yun, allergy. So, yun lang. So, Happy New Year pala sa inyong lahat dyan, mga sa ating mga kababayan. So, isang araw na lang, Happy New Year na. So, I hope na mag-enjoy tayo at syempre naman, enjoy talaga tayo sa New Year. So, yun lang guys. Kami yata ay pupunta ng Tokyo. And then, kung saan-saan. <laughs> So, I hope na kanya-kanya ang ating family, you enjoy. So, maraming salamat. Thank you for watching guys. Bye!